Hi guys, for today's video, meron tayong ipe-flex ngayon ng mga bags. Ayan guys, tulad nito, bodybag to. So pwedeng bodybag, pwedeng shoulder bag. So ito, adjustable naman to. For sale to guys, nasa 399 pesos ang isa. Maganda yung material niya, pang construction material. Ito naman may pocket siya, yun oh. Dalawa. Ilagay nyo na yung pera nyo, may pocket money ka na, char. So ito, may iba't ibang color siya. Actually, pastel color to. Ito, kung ano yung ipapakita namin sa inyo, available to. Yun guys. Ito, bubuksan pa natin lahat. Kayo na lang mag-identify ng color kasi colorblind ako. Yun, maganda siya guys, oh. Unisex to ha. Yan oh, unisex to. Galing to sa ano, outer space. So, kumuha na kayo, umorder na kayo. PM, PM lang no. Cash basis to ha. Bawal ang utang, masama yan. Para hindi tayo mag-away. So, pwedeng ganitohin mo siya. Diba? Kahit saan ka pupunta, pwede mo siyang gagamitin. Pag umulan, hindi talaga mababasa yung pera mo. Diba? Tapos ito pa, may bag naman dito. Ito ang init sa earth. Ayan. Marami ito guys. Bubuksan ba natin ito lahat? Yun, pili lang kayo ng mga colors. So, unisex to. Marami to. Kahit apat ang bibilhin nyo, okay lang. Pasok sa banga. Maganda siya. Mga kabataang barangay dyan. Pwede pang adult, pwede pang motherhood. Lahat ng mga hood-hood. Order na guys. Tag 399 lang. Ito naman ay handbag. Kung gusto nyong mamalengke, gusto nyong mamasyal, kahit saan to pwede. Ito naman ay tag 299, 50 pesos. Yan siya. Handbag. Pwede rin siyang shoulder bag. Yan, isuksok mo lang. May iba't ibang color din ito. Hindi ko pa masuksok. Sa mga mahilig mag-handbag dyan at saka shoulder bag. Adjustable din ito. Ang init, init dito guys sa Pilipinas. Kaya pupunta na kami ni Eileen sa Alaska. Alaska Evaporada.
Yan. So, kayo na ang mag-adjust kung hanggang saan at hanggang kailan ang gusto nyong suotin to. Diba? Kaya guys, PM PM lang ha. PM kung sino yung may gusto. Ito tag 399 pesos. At ito naman ay 299.50 pesos. Thank